Hi, ako si Jeno, minimum wage earner, 695. Pangarap kong yumaman pero di ko alam kung papano. Kaya tara, samahan niyo ako, gumawa tayo ng illegal. For today's video, pupunta tayo ng mall. Hindi lang ito basta-basta mall dahil ito ang Mall of Asia. At dito ako naligaw dati. Maraming masasarap na babae dito. Ay sorry, nadulas.
Aray ko!
Maraming masasarap na pagkain dito pero di tayo gagastos dahil gusto nating yumaman. Kaya nag-Starbucks na lang kami. Sorry na, nagtitipid kasi ako. Maglilibot pa kami pero tinatamad na naman ako mag-edit. Paano na pangarap kong maging vlogger? Hanggang dito na lang ulit, tinatamad na naman ako mag-edit. Bahala na kong hindi yumaman basta masaya ako.
Aray ko!